Hola! TolleLege, TolleLege. Kunin at basahin. Kunin at basahin. Ako po si Kuya Sam Pagaduan, ang inyong kasama sa ating Lumalim at Mamunga Daily Gospel Reflection. Ngayon ay September eighteen, twenty twenty-five. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas, chapter seven, verse thirty-six to fifty. Noong panahong iyon, inanyayahan si Jesus ng isa sa mga Pariseo upang makasalo niya. Pumaroon siya sa bahay nito at dumulog sa hapag. Sa bayan namang iyon ay may isang babae na kilalang makasalanan. Nabalitaan niyang kumakain si Jesus sa bahay ng Pariseo, kaya't nagdala siya ng pabangong nasa sisidlang alabastro. At lumapit siya sa likuran ni Jesus sa gawing paanan. Siya'y nananangis at nabasa ang kanyang luha ang mga paa ni Jesus. Pinunasan niya ang mga ito ng kanyang buhok, hinagkan at pinahiran ng pabango. Nang makita ito ng Pariseyong nag-anyaya kay Jesus, nasabi nito sa sarili, "Kung talagang propeta ang taong ito, alam niya kung sino at anong uri ng babae ang humihipo sa kanya, isang makasalanan." Bilang tugon sa iniisip ni Simon, sinabi ni Jesus, "Simon, may sasabihin ako sa iyo." Sumagot siya, "Ano po iyon, Guro?" Sinabi ni Jesus, "May dalawang taong nanghiram sa isang nagpapautang. Ang isa'y limandaang denaryo at ang isa na may limampu. Nang hindi makabayad, pareho silang pinatawad. Ngayon, sino sa kanila ang lalong nagmamahal sa nagpautang?" Sumagot si Simon, "Sa palagay ko po'y ang pinatawad ng malaking halaga." "Tama ang sagot mo," tugon ni Jesus. Nilingon niya ang babae at sinabi kay Simon, "Nakikita mo ba ang babaeng ito? Pumasok ako sa iyong bahay at hindi mo man lamang ako binigyan ng tubig para sa aking mga paa. Ngunit binasa niya ng luha ang aking mga paa at pinunasan ang kanyang buhok. Hindi mo ako hinagkan, ngunit siya, mula nang pumasok, siya ay hindi tumigil sa paghalik sa aking mga paa. Hindi mo pinahiran ng langis ang aking ulo, subalit pinahiran niya ng pabango ang aking mga paa. Kaya't sinasabi ko sa inyo, ang malaking pagmamahal na ipinamalas niya ang nagpapatunay na pinatawad na ang marami niyang kasalanan.
Ngunit, ang pinatawad ng kaunti ay kakaunti lang ang pagmamahal na ipinamalas. Saka sinabi sa babae, "Pinapatawad na ang iyong mga kasalanan." At ang kanyang mga kasalo sa pagkain ay nagsimulang magtanong sa sarili, "Sino ba itong pati pagpapatawad sa kasalanan ay pinangangahasan?" Ngunit sinabi ni Jesus sa babae, "Iniligtas ka ng iyong pananalig. Yumaong ka na at ipanatag mo ang iyong kalooban." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang araw po sa inyong lahat. Medyo may kahabaan yung gospel natin. Pero dito, ikinukwento ni Jesus, or ikinukwento pala ni San Lucas, ang isang babae na kilalang makasalanan. Pumasok siya sa bahay ng Pariseyong si Simon kung saan kumakain si Jesus. Alam mo, ang lakas ng loob ng babaeng ito. Walang takot, lumapit siya at lumuhod sa paanan ni Jesus. Umiyak, pinahiran ng kanyang buhok at pinahiran ng mamahaling pabango ang mga paa ng Panginoon. Kung tutuusin, gaano nga bang kalakas ang loob ng babaeng ito? Alam niyo po, sa kultura ng mga Hudyo noon, kapag ikaw ay may masamang reputasyon sa lipunan, hindi ka basta, basta tinatanggap sa lipunan, lalo na sa harap ng mga Pariseyo na kilala sa pagiging mahigpit sa batas. Sabi nga sa gospel, kilalang kilala nila yung babaeng iyon. Kaya isipin mo na lang, habang lumalapit siya kay Jesus, ramdam na ramdam niya na ang mga tao ay nakatingin sa kanya, nagbubulong-bulungan. Pero ang kagandahan doon sa babae, mas matimbang ang kanyang pag-ibig at ang kanyang pananampalataya kay Jesus kaysa sa nararamdaman niyang hiya, kaysa sa nararamdaman niyang takot, kaysa sa judgment ng nasa paligid. Dito natin makikita ang pagkakaiba ng tingin ng tao at ng tingin ng Diyos. Ang mga tao mabilis humusga, pero si Jesus mas nakita ang puso. Sa mata ng iba, yung babaeng yon, makasalanan. Pero sa mata ng Panginoon, siya ay isang anak na nagbabalik loob. At dahil sa kanyang pananampalataya at kababaang loob, pinatawad siya ni Jesus at binigyan ng bagong buhay. Kung i-relate po natin ito sa buhay natin ngayon, ganito rin tayo.
Siguro sa iyong profession, napakadami na nating pagkakamali. Meron sigurong ilang mga batas ang nalabag mo. Meron kang mga sikreto na ayaw mong ipaalam sa iba dahil baka husgahan tayo. Pero alam mo, minsan nga, mas mabigat pa ang panghusga ng tao kaysa sa mismong kasalanang nagawa natin. Kaya ang paalala sa atin ng Ebanghelyo ay ito. Ang Diyos ay mas malaki ang habag sa atin. Ang Diyos ay mas maunawain kaysa sa ating nakaraan. Ang mahalaga sa Kanya ay ang puso nating handang bumalik, handang umiyak, at handang magpakumbaba sa Kanya. Napakaganda ng gospel natin. Do not worry. Walang kasalanan ang hindi kayang patawarin ng Diyos basta ikaw ay nagbabalik loob. Labanan natin yung, ano, baka ito sabihin ng tao sa akin, baka ito ang sabihin sa akin ng mga nasa paligid. Ang tingnan natin, kagaya ng babae, kahit na maraming nakatingin sa kanya, diretso siya kay Jesus. Paano natin ito maia-apply sa ating buhay? Paano ito mamumunga sa ating buhay? Kung kayo po ay Catholic, number one, lumapit tayo sa Diyos sa sakramento ng kumpisal. Huwag mong hayaang takutin ka ng hiya o ng husga ng tao. Kasi kung minsan, naku, kakahiya naman kay Father. Huwag po. Kasi pag ang naisip mo si Father, eh hindi ka makakapangumpisal. Ang kumpisal ay hindi lugar ng kahihiyan, kundi ito ay lugar ng kagalingan. Kung ikaw naman ay isang Christian, magandang paanyaya sa atin, magbalik tanaw tayo. Ano ba yung mga bagay na kailangan nating labanan para tayo ay magkaroon ng isang pusong tunay na nagsisisi? Magkaroon tayo ng self-contemplation. Ganda ng gospel natin ngayon. Ano po? Let us pray. Panginoon, maraming beses kami nagkakamali. Lalo na ako, Lord. Napakaraming beses ko nang bumabagsak. Pero salamat dahil kung di mo kami, hindi, dahil hindi mo ako hinuhusgahan ayon sa aming nakaraan. Salamat sa pagyakap mo sa amin sa kabila ng aming pagkukulang. Turuan mo kaming maging bukas sa iyong awa at iparanas din ito sa iba. Gawin mo rin akong taong hindi marunong manghusga, kundi ang alam, magmahal na gaya mo. Amen.
Share po natin yung ating gospel for today. Buhay ang salita ng Diyos. Muli, magkarinigan po ulit tayo bukas. Ako po si Kuya Sam Pagaduan. Lagi nag-aanyaya, halina, tayo ay lumalim at mamunga. Lumalim sa pananampalataya at mamunga na mabubuting gawa. God bless us all.